Po tayo kasi ngayong araw kasi ang dami nating po-order na pizza. Tapos na-adjust po yung mga kanilang oras ng paluto kaya maaga akong nagising kanina. Siguro nasa mga 6 a.m. Kasi nga merong maagang nag-order. Ayan, nakapagluto na ako kanina. Tapos, bago ako nakapagluto, naligo muna ako kasi wala na akong pahinga mamaya. Hindi na ako makakaligo siguro hanggang hapon kasi dire-diretso na ang aking luto hanggang mamaya na, guys. So, ayan. Nakaligo na ako nito. Itinali ko muna yung buhok ko kahit basa pa. Kasi nga, ayan, nagluluto tayo ngayon, guys. Ang daming mga order. At ito ay second batch na ng aking po order today. Ayan, 7 pieces. Kanina is 2 pieces yung nagpaluto ng maaga. Tapos, dineliver ng asawa ko. Then, ito ay 7 pieces naman, guys. Ayan. Tapos mamaya, meron pa rin tayong mga lulutuin mamaya, mga pahapon. Kaya, grind lang <laughs> tayo ng grind, guys. So, ayun na, guys. God bless. Thank you. Have a nice day.